Hello mga bungisngis, bumili nga pala ako ng aesthetic na ilaw para sa aming counter table. At ito na nga, na-receive ko na siya today and ngayon ipapakita ko sa inyo kung gaano siya kaganda. Alam nyo ba kung magkano lang bili ko dito? 163 pesos, pero aesthetic vintage na siya. Kasi ang theme namin sa bahay ay vintage or rustic. So, kaya ito yung mga napili namin. Tara, samahan nyo ako na buksan ko yung aking package. Complete set na nga pala siya mga mamshi ko at ang kailangan nyo na lang ay yung mismong screwdriver at saka yung barena na pangbabarena nyo dun sa paglalagyan ng ilaw. Dito ko nga pala nabili yan sa TikTok sa Super JMC. Actually, pang-apat na bili ko na dito sa kanila at halos lahat ng ilaw namin mula sa solar, doon sa dining hanggang dyan sa counter table ay sa kanila rin nanggaling. Kaya alam na alam ko na quality talaga yung mga product na mabibili mo sa kanila. At ito na nga mga guys, ito na ang after effect ng aming ilaw. Until the next upload, salamat!